Napakainit na umagang uh, ngayong Biyernes. Thanks God, it's Friday. Kaya naman, good vibes pa rin ang ating hatid sa ating mga tagapakinig at tagapanood ng Aksyon Abante saan man po kayong uh, sulok ng mundo.
Mm.
At uh, ito nga ang ating public ser- uh, service for today.
'Yon.
Uh, itong si uh, Tatay Ricardo Belaro, isang uh, dating tricycle driver. Alam mo, partner, kung gaano nakatagal siya namamasada, halos maglilimang dekada na.
Hmm. Ba, fifty years.
Siyang, uh, oh, oh, almost fifty years na.
Oo, fifty pe
Kasi uh, binata pa lamang siya, ang uh, pagka-tricycle ang siyang uh, yan ng kinabubuhay hanggang sa nagkaroon siya ng, ng pamilya. At uh, nitong, oh, just recently, ah, itong nakaraang ano lang, itong nakaraang buwan, nung ito ay ma-stroke habang siya ay uh, namamasada ng tricycle.
seventies pa ano, ah? Oh, seventies. 'Yun. Mm, mm, mm.
At alam mo, ang alam mo dito, ah, napakaganda dito sa kay dito kay uh, Mang Ricardo.
Oo.
Certified ito, ah, certified na kaabante.
Aba, eh, tingnan mo nga naman ano, ha.
Dahil araw, alam mo ba kung bakit araw-araw sa kanyang pagbabiyahe, aba ay bumibili siya ng dyaryo Abante.
Mm. Abante, 'yun.
Yan, nakita mo, yan.
Oo, kita mo nga, ang dami daming ebidensya.
Yan ang mga naipon niya. Sa araw-araw, ha, basta sabi niya pag lumabas siya, automatic meron siyang uh, dyaryo na Abante na kanyang uh, sinusubaybayan araw-araw yan.
Oo. Mm. Anong sin Oo, anong sinabi ng mga ebidensya ng I C C?
Ah, wala.
<laughs> Puro Abante 'yan.
<laughs> Nakita mo kung gaano karami yung dyaryo niya na naipon?
<laughs> Oo nga, eh, oo nga.
Ayan, ganyan.
Oo, talaga magaling.
O, ganyan kasolid sa, sa atin itong si Tatay Ricardo. At nung nalaman niya nga na meron ng, ano, meron na ring uh, Abante Radyo, ayan. At alam niya na kung saan ito mapapakinggan at mapapanood. Sabi niya, eh, dahil hindi na siya makalabas ngayon, eh, manonood na siya ng uh, Abante Radyo.
Taga saan ba si tatay? Oo, oo. 'Yon. Mm.